Mas mainit at maalinsangang panahon po ang dapat asahan or naaasahan ngayon natin ha, mga kapatid. Bukod kasi sa easterlies o mainit na hanging umiiral ngayon, mas mararamdaman pa raw ang tindi ng El Niño sa mga susunod na araw. Yan ang pampagising na balita ni Francis Orcio.
Ramdam ngayon sa malaking bahagi ng bansa ang mainit at maalinsangang panahon dahil yan sa easterlies na nagdadala ng mainit na hangin mula sa Pacific Ocean. Kasabay pa ng mainit na panahon ngayon ay ang paghina ng hanging amihan. Pero sabi ng PAGASA, muli namang manunumbalik ang amihan na may epektong malamig na hangin. Yun nga lang, tiis-tiis muna raw hanggang Biyernes habang hinihintay ang paglakas muli nito.
Itong paghina ng amihan ay normal yan, eh, ng monsoon break. At muli pong babalik po yan sa pagdating ng Biyernes o Sabado this week. Kadalasan ang katapusan ng amihan season ay kalagitnaan ng Marso.
Pero kung naiirita na kayo sa init ngayon, mas dapat daw ikabahala ang mararanasang init sa mga susunod na buwan. Sasabay kasi sa pagsisimula ng hot dry season o tag-init sa Marso ang epekto ng El Niño. Sabi ng Task Force El Niño, ang karaniwang 34 to 35 degrees Celsius na pinakamataas na temperaturang naitatala sa mga nakalipas na araw, abay mababa pa. Hindi raw kasi malabong sumampa ng mahigit 40 degrees Celsius ang temperatura sa buong bansa at madadagdagan pa ng 10 ang mga probinsyang sasailalim sa tagtuyot sa katapusan ng Pebrero mula sa kasalukuyang 41 lalawigan.
Ang tag-init kasi kadalasan nag-uumpisa sa kalagitnaan ng Marso hanggang last week of May bago magtag-ulan. At sa mga buwan na yun na matataas ang temperatura na record ho natin. At sa taon nito, meron tayong El Niño, mas mainit pa ang ating maranasan kumpara sa normal na panahon na tag-init. Mas matinding init na panahon ang inaasahan po natin ngayong taon.
Ayon pa sa Task Force El Niño, strong and mature El Niño na ang dinaranas sa buong bansa. Isang hudyat na nasa peak na ang El Niño phenomenon. Pero paglilinaw ng PAGASA, hindi agad-agad mararamdaman ang epekto nito. Gayunman, ngayon pa lang umabot na sa mahigit 150 million pesos ang pinsala ng El Niño sa agrikultura na nagpalugi sa ekta-ektaryang pananim ng mga libu-libong magsasaka. Kaya si Senador Bong Revilla bumisita sa Pangasinan para makipagdialogo sa mahigit 50 farm owners doon. Mungkahi niya, gawin ng permanente ang subsidy ng pamahalaan para sa abono at pesticide. Kaya paalala ng mga eksperto, bukod sa kailangan natin magtipid sa paggamit ng tubig, stay hydrated din sa mga panahong ito para iwas heat stroke. Mobile journalist Francis Orcio po, hatid ang mukha ng balita.